Yon, kamusta po mga Bosschief? At dahil day off ko nga po ngayon, naisip ko nga pong kumain ng gulay. Ito nga po yung naisip ko na kainin ngayon at lutuin mga Bosschief. Magigisa nga po tayo dito ng sitaw, ampalaya at kalabasa. Lalagyan ko nga po siya ng giniling na baka. Sige na po mga Bosschief, balikan ko po kayo mamaya. Ire-ready ko lang po ang ating lulutuin ngayon. Yon, eto na nga po tayo mga Bosschief ulit. Nagbabalik na nga tayo. Naayos na nga po natin yung ating mga kakailanganin na pangrekado sa ating gagawin na ginisang gulay. Ito na nga sila mga Bosschief. Gagamit nga po tayo dito ng sibuyas. Sasamahan na rin natin ng bawang. Meron din tayong sitaw. Hahaluan din natin siya ng kalabasa. At syempre dadagdagan natin ng ampalaya mga Bosschief. At ito nga po yung gagamitin natin dyan. Brazilian beef. Giniling po mga Bosschief. At pagkatapos, ito na nga po yung ating mga pampalasa. Gagamit nga po ako ng sesame oil, paminta, at saka toyo. And then meron din po ako ditong beef cubes na gagamitin mga Bosschief. So ito na nga sila mga Bosschief. Ready na nga sila para lutuin. Simulan na nga po natin to. Mainit na nga po yung paglulutuan natin mga Bosschief. Kaya lagyan na nga po natin siya ng mantika. Yan. Ikalat-kalat natin. Magsimula na nga po tayo maggisa mga Bosschief. Unahin na natin yung sibuyas. Sunod na po natin yung bawang. And then yung giniling po. Yan. Baka nga po yan mga Bosschief. Giniling na baka. Takpan lang po muna natin. Yan. Lagyan na nga po natin siya ng toyo. 3 kutsarang toyo po yan. Tapos isunod ko na nga po yung paminta. Isang kutsarita po ng paminta mga Bosschief.
Then, takpan lang po ulit natin. Pakuluan natin siya mga 1 minute pa po. And then, after 1 minute nga po ng kulo, lagyan na po natin ng isang tasang tubig. Yan. Then, ihulog na rin po natin yung beef cubes. Pakuluan lang po ulit natin. Yan, kumukulo na nga siya mga Boss Chief. Tinikman ko na nga rin po siya. Okay na nga po sa akin yung panlasa. Ganun nga po yung ginagawa ko mga Boss Chief. Tinitikman ko muna siya. Pag okay na po yung lasa sa akin nung sabaw niya, tsaka ko lang po ilalagay yung mga gulay na isasahog ko. Iuna ko na nga po yung kalabasa. Ganyan po yung ginagawa ko mga Boss Chief. Para kung magkaroon man ng aberya, kapag kainalo na yung gulay, konti na lang po yung i-adjust ko sa lasa. And then hindi po masyadong ma-overcook yung mga gulay. Kasi okay naman na po yung timpla nung karne tsaka nung sabaw. Pakuluan lang po muna natin mga Boss Chief. Yan, pag malambot na nga po yung kalabasa, ilagay ko na po yung sitaw. Yan. After 2 minuto nga mga Boss Chief, ilalagay ko na nga po yung panghuli, ampalaya. Then haluin lang po natin mga Boss Chief. Panalo na naman to. Tapos tsaka ko po bubudburan ng sesame oil. Bahala na po kayo kung gaano po karami. Yan. Pampadagdag po ng aroma. Maya-maya lang po mga Boss Chief. Ready for tibag na nga ito. Isi-serve na nga po ito natin mga Boss Chief. Pero magluluto po ako ng fried rice. Partner po nga nitong kakainin namin itong kasama ko mga Boss Chief. Yan. Hindi ko na po siya patatagalin mga Boss Chief. Ayoko po kasi malata yung ampalaya tsaka yung sitaw. Okay lang po yung kalabasa na malata, medyo madudurog-durog siya kasi sasama po yung lasa niya dun sa sabaw. Okay na nga po ito mga Boss Chief. Ready to serve na ito. Iyon mga Boss Chief! Nakatapos na naman po ako ng isang ulam namin ngayong araw na ito. Ito na nga po siya mga Boss Chief. Ginisang gulay nga po yan na nilagyan ko nga po ng giniling na baka. Napakasarap po nito mga Boss Chief. Papartneran ko nga po siya ng fried rice. Magluluto po po ako ng fried rice. Hindi pa po kaagad kami makakakain nito. Isasama ko po yung fried rice sa susunod na video mga Boss Chief. Abangan nyo nga po sana yon. Salamat po ng marami sa inyo. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video kong ito, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment, at pakisubscribe na rin po ako mga Boss Chief. Lalo na po yung mga nagsisimula pa lang po na gustong matuto ng mga simpleng lutong bahay.
Ito po yung tamang channel para sa inyo. Manood po kayo dito mga Boss Chief. Salamat po ng marami ulit. Huwag po sana kayo magsasawa. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Ito na nga po yung ating pang fried rice mga Boss Chief. Nakaready na nga po siya. Abangan nyo nga po sa susunod na video.